Ayun guys, nanonood si tatay na ano, kinikilig guys, oh. <laughs> Tulog guys si Bibi.
Nanonood.
Mukhang na yung kinikilig si nanay, ah. <laughs>
Medyo ano pa lang.
Kinikilig guys si nanay guys.
Nag-iisa ako na ano, tumatawa ako.
Kinikilig nga sa tayo si nanay. <laughs>
Talaga.
Baka naaalala yung kabataan pa.
Ay, grabe. Naalala guys yung kabataan pa.
Grabe.
Ba, ganyan na rin ba kayo tayo yung kabataan niyo tayo? Si nanay, oh, kinikilig si nanay, oh. Kinikilig guys, kinikilig si nanay guys. <laughs> Mapapasabi ka na lang, sana all. <laughs>
Rank 19, Kuya Dambo, 324,000 video views at month of June.
Oh my goodness, Papa. At mama ni VEANCY naabutan ni Idol J. Brad kilig na kilig habang nanunood ng EDCY Kiligan eksena. Wow, grabe! Sabi nga ni tatay dito na, baka naaalala nga daw ng mama ni VEANCY nung kabataan pa nila. Oh my goodness, naaalala ng parents ni VEANCY ang sweet memorable moments nila noon. Hala, grabe, nakakakilig naman ito. Bago po tayo magpapatuloy sa nakakakilig na pagre-reaction, ay, wag po nating kalimutang suportahan palagi sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Ito na! Nag-Keyboys on mission nga sina Idol J. Brad at Papa Franz dito at naabutan nga nila ang Papa at Mama ni VEANCY kinilig habang nanunood ng EDCY Kiligan serye. Hala grabe, nakakakiliti naman ito. Ito po!
Ayun guys, nanonood si tatay na ano, kinikilig guys, oh. <laughs> Ayun guys, oh, nanonood guys ng ano.
Hindi, natapos pa lang kami pag, ano eh, gawa.
Sino tayo kasama mo tayo mag ano?
Misis. <laughs>
Hello, nanay! Yan. Si nanay guys. Kamusta po kayo, nay?
Ayos naman po.
Is tulog guys si Bibi.
Nanonood.
Mukhang na yung kinikilig si nanay, ah.
Oh my goodness! Napangiti nga si tatay dito nang sabihin ni Idol J. Brad na kinilig ito. Hala! Confirm nga na kinilig si tatay! Naku po! Huling-huli nga si tatay na kinilig dito! At nang pagpasok nga ni Idol J. Brad sa bahay ay nahuli nga din niya si nanay na kinilig. Grabe naman po kasi ang EDCY. Nakakakilig po naman talaga sila. At ito, tinanong nga ni Idol J. Brad ang mama ni VEANCY dito kung ano ang masasabi nito sa napapanood na EDCY serye. Ito nga ang naging sagot ni nanay dyan, ito po!
Ano na yung masasabi mo, Nay, sa pinapanood mo?
Ano, maganda naman. Medyo ano pa lang.
<laughs> Kinikilig guys si nanay guys.
Nag-iisa ako na ano, tumatawa ako. Nag-iisa ako na ano, tumatawa ako. Nag-iisang manood.
Oh my goodness, maganda nga daw ang EDCY serye, sabi ni nanay. Napangiti nga si nanay dito na, halatang kinikilig ito sa kanyang pinapanood. Hala, grabe naman po kasi ang EDCY, nakakakiliti. Lahat nga tayo ay sobrang kinilig. Mga ka-EDCY dyan, mag-inga ay. Hala, sabi nga ni nanay dito na, tumatawa daw siya mag-isa. Hala, grabe, parehas pala kami ni nanay. Naku po, nakakakilig. Kasi kayo, EDCY. Ganito rin po ba kayo mga ka-EDCY? Paano po kayo kiligin dyan? Mag-comment po kayo please. At ito pa, may nakakakilig na sinabi si tatay. For sure kikiligin kayo dito. Ito po!
Opo, yan o. Grabe si nanay yung sa si tatay nanonood. <laughs> Nanonood guys ng EDCY guys.
Oo, pag wala <laughs> nang magawa.
Pag tapos na, pag wala ang gawa, ayan, pag nagpaparapahinga,
Kinikilig nga sa tayo si nanay. <laughs>
baka naaalala yung kabataan pa.
Ay, grabe. Naalala guys yung kabataan pa.
Grabe.
Ba, ganyan na rin ba kayo tayo yung kabataan niyo tayo? Si nanay, oh, kinikilig si nanay, oh.
Nagmamarathon. <laughs>
Ayun, grabe ang supportive ni nanay, oh. Supportive nanay.
Lagi yan pag ano,
Tulog pati si Bibi, no? Ang sarap tutulog ni Bibi.
habang natutulog, nanonood ako ng ano,
Libangan niyo po.
pag wala nang gawa.
Nasabi nga ni tatay at nanay dito na, pag wala na nga daw silang ginagawa ay, nanonood nga daw sila ng EDCY serye, sa oras ng pahinga ito ang pinapanood nila, nagmamaraton nga daw sila. Wow, grabe, full support po talaga ang family ni VEANCY sa EDCY. Napasabi nga si tatay dito na, baka naaalala daw ng mama ni VEANCY nung kabataan nila. Nang makita itong kilig na kilig. Naku po, for sure, naaalala ni nanay ang sweet memorable moments nila with tatay pag pinapanood nila ang EDCY, for sure! Cause it's so nakakakilig. Kasi ibang klase po talaga magpakilig ang EDCY. Grabe! At ito, tatay may ikinikwento about kay VEANCY. Base sa napapanood nila na EDCY serye na naganap sa Albay, ito po!
Kamusta tayo sa Cagsawa tay? Grabe.
Maganda dyan. Kasi nung 9 na buwan pa lang yan si VEANCY nung magpunta kami dyan, nung bagong tuga pa lang yan, Mayon na yan, ano, diyan kami dumaan, yung malalaking bato naka, ano dun sa, ano, nakaibabaw dun sa tulay.
Bata pa si Ate si VEANCY.
Oo, bibi pa siya noon.
Ay, grabe.
Basta nung magtugang maraming bagong namatay dyan, na pati yung mga Estudyante ng
Mm.
Ano yun?
nag-aaral ng ano, nursing.
Yung baha yung bagyo.
Oo, yung lahar na ay bagyo din.
Ah, kumbaga si VEANCY, bata pa lang, nakapunta na dyan sa...
Oo, pero hindi pa niya alam.
Di niya pa alam.
Oo.
Grabe.
Kaya ano yan, first time niyang makarating diyan ngayon.
Baby pa kasi. May isip na siya.
Ano.
Ah. Eh, ikaw pala na, taga dyan ka, sa Albay.
Oo, taga Legazpi.
Hindi ka sa Albay.
Sa Arimbay, Legazpi.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.